Putang na. Puta. Ganso. Uy. Ganso, ganso. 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 Nawawala. Vamos. Vamos. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. And for today po, ito po yung ating uh, first adventure po ngayong uh, December. So for today po, ah, hindi po tayo maswertehan ng magandang strike. Naka-strike po tayo tatlong ano, talakitok pa lang. Tatatlo talakitok pa lang dito sa bag. So itong spot kung pinupunta natin usually, eh, medyo matumal. So hanap na lang po tayo ng ibang spot. Huwag na, hindi na po tayo magtatagal dito kasi maubos yung oras. So hanap po tayo ng ibang spot. Magso-survey ho tayo kung saan ho tayo makaka-strike. Uh, So tayo na po. Huwag na natin sayangin ang oras. Thank you po. Cast ho tayo ng mga ilan. Baka kasi merong mga talakitok. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Dami, ayun. Ay, ang dami na. Nandun na pala sila, oh. Ayun, oh. Tropa na pala, ayun, oh. Ay, strike na ho, mga kahagis, oh. Naku, marami na pala sila rito ngayon. Yahoo! Jackpot! Ayun. Naglabasan na ho pala sila ngayon. Nandun na sila. Teka lang, may baka mawala. Dito na sila ngayon. Mga kahagis, nandito na. Mga talakitok pala yun, mga tropang yun. So dito na ho tayo. Ayos na. Teka po. Dami ng mga tropa na talakitok na yun ah. Biglang umpo ko na eh. Ayun oh. Ayun oh. Strike na naman. Strike na naman. Andito. Dito sila. Oh. Ah. Ah. Strike na naman. Yeah. Huwag ka na maligot at madadali ako. Nandun sila, nandun. Dito, nandito, nandito sila. Dito, nandito, nandito. <clears throat> Strike. Step. Step.
Strike. Ano ah? Ang laki. Ang laki oh. Ang lalaki ng nora dito. Naglalabasan na sila. Woo! Mm. Dadatingan na sila. Strike. Lalaki. Ang nora. Nandito na sila, malalaki. Tiyaga-tiyagain. Mm. Mm. Woohoo! Good size. Mm. Uy! Sayang. Kalpas. Malaki ito. Huli na to. Yun. Huli. Huli. Mm. Huli.
May maubos ang ating ano, ating line natin. Oh, pwede pa. Pwede pa, tibay pa. Mm. <clears throat> Hoop. Hoop, laki. Hoop, mga kahagis, oh, laki oh. Hoop, hayaan lang natin. Golden Trevally. Mga kahagis, oh, golden. Golden Trevally. Ayun oh. Golden Trevally, mga kahagis, oh. Putang na. Putang na. Puta. Ganso. Uy. Ganso, ganso. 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 Huwag kang mawala. Labas. Labas. Labas ka. Dito. Labas ka. Woohoo! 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 Golden Trevally! Mga kahagis, oh. Golden Trevally! Woo! Golden Trevally, mga kahagis, oh. Strike! Lure! Golden Trevally! Oh, makaalis pa. Oh. Golden Trevally, Kahagis T V po. Huh. Very nice!
Mga kahagis oh. Golden Trevally oh. Mamaya ho natin ano yun. Ah. Ah, Golden Trevally oh. Ah, hindi ko alam kung ilang kilo. Kilohin natin. Pero mamaya na, baka mahulog. Mamaya ako nakikilohin, baka mahulog eh. Malakas pa. Oh, naka-golden. Ayan, lock natin. Ito mga kahagis oh, meron pa. Meron pa mga kahagis, meron pa. Strike ko, ayun oh. Meron pa pala, kala ko wala na, ayun oh. Talakitok, ayun oh, ahay. Woohoo! Akala ko wala ka na. Meron pa pala. Akala ko wala na kayo. Kayo uwi na. Meron pa pala. Hello po mga kahagis, good morning po. Kahagis T V po, and welcome po sa ating channel. First adventure po natin ng month of December ngayon. Kasi po medyo na-busy po tayo sa ibang event, sa ibang mga activity. Natutuwa tayo sa pagtakbo. So maybe ano, medyo na ano tayo nalibang. So ngayon ho, first adventure po natin kaninang umaga o ngayong araw pala, kaninang umaga pagdating ko rito, uh, kukwento ko muna sa inyo. Medyo di ako tayo nag-introduction kasi oh, medyo ano tayo, focus ho tayo kanina. Wala pa wala pa ho tayong strike. Ang strike ho natin tatatlo kanina. So mga bandang seven thirty, eight, eight o'clock, nag-decide ako kung aalis na ako dito. Then sabi ko, maaga pa naman, iniisip ko yung oras kung ganong, ganong kalayo itong pinunta natin at uh, yung effort po ng paggising ko sa umaga is uh, yun ang inisip ko. So talo inip mga kahagis, sa mga baguhan o beginner, talo, talo ang inip kung tayo eh, pupunta sa spot natin, sa spot na yon, sa isang, sa, sa isang spot ninyo, at uh, bigla na magdedesisyon kayo kasi wala kayong masyado mahuli, huwag kong ganon. Tapusin nyo yung oras kung kailan kayo nagpunta doon, anong oras, tapusin nyo yun, sayang. Kasi oh, yung effort at saka yung oras na nagpunta na nga ho kayo doon, then nag-umpisa na kayo, tapusin nyo na lang. At kung sa susunod at ayaw nyo nang bumalik doon, eh, tsaka na lang kayo magdesisyon. Yun ang nangyari sa akin kanina, pero di ako nag-decide na umalis, bumalik ko ako. Tatatlo nga lang ho laman ng aking bag eh. Ngayon ho, makikita nyo, pakikita ko sa inyo kung ilan. Kanina ho, tatatlo. So ayan po, nahuli ho natin ngayon. So kung kanina ho tatatlo, bale ho, ang laman po kanina nito, sa totoo lang, ang tatlo. Ito, yung tatlong yon, natatandaan ko, itong tatlo. Aray pala, so laki niyan eh. So ngayon po, ilan na ho yan? Meron pa tayong isang golden trevally na tumitimbang po na one point five mga kahagis. So ayan po ang nagresulta ng ating adventure ngayon. Medyo naparami na ng konti. Okay na ho yan, pampaksiw pa ano natin. Pamigay o pampaksiw, meron ho, ayan o, ang dami. Puro talakito ko mostly. May minora po, apat. Halos magkakapareho laki. So nakakatuwa naman ho.
So yan lang ho pwede kong sabihin sa mga beginner po, huwag ho kayo mainip, talo yung inip sa fishing po. So diretso lang ho tayo. Pag ho nagpunta ho, tapusin natin yung oras. So ito, gaya, uh, Golden Trevally. Ah, oh, Golden Trevally, oh. Golden Trevally, oh. Di ba? Oh, ito, na akala ko di ko pa malalan to. Nalandaman ho natin, Golden Trevally. Oh. Sige po, Kahagis T V po. Maraming salamat. At sa mga di pa ho nakasubscribe, naka, naka-like, paki-subscribe naman po. Like at saka button bell po, Kahagis T V. Mag-comment po kayo, kahit ano po, walang problema, Kahagis T V po. Sige po, bye-bye. Uwi na po ako. Kahagis T V po, ten fifty na.